Lagyan natin ng seasoning, pampasarap. At ilagay na rin natin ang dahon ng pechay kasama mga tangkay.
Ayan, maglalaga tayo. Magsabaw tayo para sa maulang gabi. Ayan, video for today po, maglalaga tayo ng ulam pangsabaw ngayong gabi. Nailagay ko na po yung karne ng baboy at ating lalagain na. At ayan nga, nalaga ko na, ilalagay ko naman yung patatas.
Patatas. Sibuyas.
Ilagay ko na rin yung sibuyas.
Cubes. Siling green. Lalagyan na natin ng patis. Tsaka paminta. Wala po tayong buo, kaya durog na. Takipan ulit. Lagyan natin ng seasoning, pampasarap. At ilagay na rin natin ang dahon ng pechay kasama mga tangkay. Luto na.